Eh, good daw tayo bago pa tayo.
Yeah, rapper! Yeah, rapper! Yeah! <laughs> Nakuhanan si M, converted to rapper from being a rock star. <laughs>
Tayo ba?
Uma. <laughs> Uma. <laughs> Rock rock na rapper. Rock rapper. Jem, it's okay. It's alright.
Ano simula daw? Eh, simula daw. Hindi na tayo yung ano, beautiful.
Beautiful girl.
Epekto to na ano eh. Ano yung
Oh, yan, ang galing, oh, ang galing, oh. Magic show ni Monty yan. Oh, tapos pag umupo si Monty, hindi rin tutumba. <laughs>
Ayaw ko, nandun sana ako eh.
Ay, sa phone booth.
Hindi ko mga sumbo eh.
<laughs> Hindi na makapasok, nilak niya. <laughs> It's scary. <laughs> Ano yan? O, lahat na upuan daw, gaganyanin mo.
Tara! Ano ka ba maaga pa kaya? Na ang bida na si...
Ito na si ano, Ugly Betty. <laughs> Nanonood ka na ng Ugly Betty?
Oo, nakakatuwa yun.
<laughs> Ayun na si Ugly Betty.
Ay, guys, bye guys. No, pwede lang nila.
Ay.
Hey guys!
Yes, so yes!
Teka, natin.
<laughs>
Kaya
Hmm?
ano ba? Tanong natin sa baba.
Wednesday na tayo mag-corporate.
Pisa. Oo nga. Wednesday na tayo. Oo nga, ano simula sa stupid no? Kaya bumata ka alam ko ah.
Stupid lang talaga tinatanong. <laughs>
What is simula stupid no? Nangailangan ko sa'yo.
Ah! Woo! Woo! Si Marian na pala nakakaalam. Diyos ko! Woo! Rapper! Si, si Marimar rapper?
Ay, alam ko sa'yo.
Diyos ko, kanino matutunan yan? Kay Polgoso mo natutunan?
Just me, I am I. Pamilya, malabas na niyang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagpapasok na ng Yeah! Iyong minawala.
Lalabasan na ba ng talent?
Ano ba?
Para kang...
Parang
<laughs> Kung iyain mo! So, tela ganyan ang epekto pag bumabagsak! <laughs> Oh my God! Woo! Woo! Tinabog si Andre, saka si Francis M. Diyos ko! <laughs>
Ano ba ba naging stupid na po? Ba't ako maging stupid naman?
Yeah, pwede kayo, Mark.
Kasi wala ko stupid. Ako sila ko, no? Ay, hindi na, ano, hindi na beauty.
Uy, fifteen, dalawa na, kain na! Magic show. <laughs>
Ano ako kaya stupid? Ano kaya ano ako?
Stop, stop, stop!